Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga S S S members at pensioners. Welcome po sa aking YouTube channel. Since papalapit na po ang buwan ng December at papalapit na rin po ang Pasko, marami pong mga S S S pensioners ang nagtatanong sa ating comment section patungkol po sa kanilang thirteenth month. Kung kailan ba daw maibibigay ang kanilang thirteenth month, lalong-lalo na po sa mga pensioners na bago pa lamang po ang naging pensioner ni S S S. Tinatanong po sa ating comment section kung kailan daw ito ibinibigay. Sa mga pensioners po na old o matagal na po na pensioners ni S S S, alam na alam po ninyo ito kung kailan ibinibigay ang thirteenth month po. Konti lamang pong, ah, kaalaman kung ano ba ang thirteenth month. Ang thirteenth month po ay ibinibigay sa mga S S S pensioners na eligible na makatanggap po dito. Ito po ay katumbas ng inyong isang buwang pensyon. Kung ano po ang nakukuha niyong pension monthly, yan po ang magiging halaga po o amount po ng inyong makukuhang thirteenth month. Kadalasan po ito ay ibinibigay sa buwan ng Disyembre o December po. Kung pagbabasihan po natin, no, mula noong year twenty twenty-two, year twenty twenty-three, year twenty twenty-four, ang pagbibigay po ng thirteenth month sa mga S S S pensioners ay sa buwan po ng Disyembre. At ito ay ibinibigay usually po para sa mga first batch o yung mga pensioners na may date of contingency po na one to fifteen. Ito po ay binibigay kasama po ng kanilang pensyon, monthly pension, December one po. At yung mga second batch naman po na merong date of contingency na sixteen to thirty o kaya naman po thirty-one, ibini-, ibinibigay po ang thirteenth month ng December four, kasama na rin po ang kanilang monthly pension. So kung pagbabasihan po natin yung consecutive na last three years, binibigay po talaga ito ng December one at December four. Pero hintayin pa po natin ang talagang announcement po ni S S S patungkol sa pag-distribute o pagbibigay po ng thirteen months sa inyo.
Pero kung may pagbabago po, siguro yung day lang o araw lang.
Pero talaga po itong ibinibigay sa buwan ng December. Kaya po sa lahat po ng mga S S S pensioners, hintayin po natin talaga ang official na announcement po ni S S S. Ito lamang po ang ating information sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.